Mapagpalang araw sa ating lahat mga boss. Magdi-D I Y ako ngayon. Dahil dumating na tong in-order kong programming Bluetooth adapter. Kaya mag-e-explore ako, may babaguhin lang ako sa program ng controller. At shoutout nga pala kay Rapi Robles. Boss, thank you dito sa pinadala mong pang-program. Makaka-unli adjust na ako ngayon. Bali, nag-download na nga pala ako ng application para pang-scan sa Bluetooth. I-scan ko lang para ma-open natin yung software niya. Yan mga boss, connected na siya. Ito na yung program ng controller. Makikita mo na rito yung mga information data niya na pwede mong i-adjust depende sa gusto mo. Pero dahil hindi naman ako technician at wala naman akong knowledge dito, eh yung mga importante lang at yung mga nauunawaan ko lang yung i-adjust ko dito. Dito nga pala sa part na to mga boss, binabasa ko muna yung settings tapos ang ginawa ko, tinawagan ko yung kakilala nating technician. At nagtanong-tanong na ako sa kanya kung ano yung mga dapat kong i-adjust na naaayon sa gusto kong mangyari sa e-bike ko. At dito nga bali tatlo lang yung in-adjust ko. Una, tinaasan ko yung bus bar para lumakas yung torque. Pangalawa, tinaasan ko yung R P M para at least madagdagan din yung top speed niya. At panghuli, dinagdagan ko din yung soft start para mas aggressive at mas maganda yung response ng throttle. Yan, subukan na natin mga boss. First gear muna. Second gear. Mataas ata masyado yung number two. Try natin third gear. Nakalampag na yung tapaludo mga boss. Lakas ng number three niya. Pero lilinawin ko lang mga boss, dito sa gear three niya, kung ano yung makikita mo sa speedometer kapag naka-center stand, hindi na po ganun yung actual na bilis niya kapag sinakyan mo na.